Mahal naman, wag naman ganyan. Kaya lang naman gusto ko magtrabaho kasi gusto ko makatulong dito sa mga gastusin sa bahay. Para masolusyonan yung mga problema natin.
Alam mo, paulit-ulit na lang tayo. Di ba sinabi ko sa'yo, ang gusto kong gawin mong tulong, gawin mo yung mga gawaing bahay. Alagaan mo yung mga anak mo. Yun ang tulong na gusto ko. Di ba? Ayokong magaya ka pa sa nanay ko. Alam mo ba yun? Inuulit-ulit ko. Ha? Kayong mga babae, kapag ka pinabayaan namin kayo at hindi namin kayo nakikita, malamang sumama kayo sa ibang lalaki. At ikaw ah, tigil-tigilan mo yung pagkausap dyan sa kumpare ko na yan ah. Babaero yan si Nanre. Grabe naman ang hirap ng trabaho. Ay nako. Pati trabaho nila sa akin pinapagawa. Ang dami namang sip-sip dun, bakit hindi na lang sila ang gumawa? Sa akin bigay ng bigay ng trabaho. <sighs> Ano ngayon? Kai? Kai? Ika nga dito. Oh, sakit ng ulo ko. Nasaan ka ba? Ano bang ginagawa mo? Kalaman nun. Kai, ano na? Nasaan ka ba? Ano bang ginagawa mo?
Oh, andyan ka na pala. Naglalaba pa kasi ako kaya hindi kita napansin. Bali mo na yung damit mo. Babasang-basa ka na ng pawis. Saglit lang, kukuha lang ako sando at towel ah.
Bakal.
Mukhang pagod na pagod ka ngayon ah.
Ang daming ginawa sa trabaho eh. Pati trabaho nila sa akin ibinibigay.
Magpahinga ka muna. May kailangan ka pa ba?
Wala na. Gusto ko magpahinga. Doon muna kayo.
O, sige.
Kuha mo nga muna ang tubig dyan. Nauuhaw ako eh.
Saglit lang, kukuha lang ako.
Yung anak mo, iyak ng iyak. Buhatin mo muna.
Tubig mo.
Alagaan mo muna yung anak mo.
Opo, hindi po, hindi po, anak, hindi po. Opo.
Lagay mo itong bag ko sa kwarto. Hindi akong guguloy na, magpapahinga muna ako. Tao po! Tao po!
Wait lang po. Ano kaya yun? Ano po yun, kuya?
Ah, ma'am, bilang po ng Meralco.
Ah, sige po, pakiiwan na lang po dyan sa gate. Kukunin ko na lang po mamaya. May buhat po kasi akong bata eh.
Sige po, ma'am. Salamat po.
Sige po. Oh, papasok ka? Miyerkules ngayon ah. Papasok ka? Di ba day off mo?
Oo. Marami akong gagawin ngayon sa trabaho. Bakit ba?
Wala naman. Akala ko makakapag-banding tayong pamilya eh. Oo nga pala. Ito yung bill natin sa kuryente.
Ba naman yan? Nasabay pa. Kailan namang wala akong sasahurin, tsaka pa sinabay. Nabalik ko na yung sasahurin ko nung nakaraan eh.
Oo nga pala. Pumunta dito si kumpare kahapon. May naalok sa akin trabaho. Eh, gusto ko sana para makatulong ako sa mga bayarin dito sa bahay.
Iyan ka na naman eh. Trabaho na naman. Di ba sinabi ko sa'yo dito ka lang sa bahay? Mag-alaga ka ng mga bata. Puro trabaho yan. Tapos ano? Doon ka, malalalaki ka doon sa trabaho. Alam mo, hindi ka pwede magtrabaho. Dito ka lang sa bahay. Pare-pareho kayong mga babae.
Ang sa akin lang naman, gusto ko lang naman makatulong. Saka wag mo naman akong ginagaya sa nanay mo.
Nangangatuwiran ka pa? Sinabi ko ang ayoko, di ba? Pag sinabi kong ayoko, ayoko. Puro ka trabaho, trabaho. Hindi ka makakatulong sa ganyang paraan. Gusto mo makatulong sa akin? Mag-alaga ka ng mga anak mo. Gawin mo yung mga gawaing bahay. Hindi yung kung ano-ano pinag-iisip mo.
Ang sa akin lang naman, gusto ko lang magtrabaho kasi nakikita na kitang nahihirapan eh. Para man lang kahit papano makatulong ako dito sa mga gastusin at bayarin sa bahay.
Ano? Paulit-ulit na lang ba tayo? Kung ganyan ka ng ganyan, maghiwalay na lang tayo. Paulit-ulit ka na eh. Sinabi ko nga ayoko, di ba? Pag sinabi kong hindi ka magtatrabaho, hindi ka magtatrabaho. Tigilan mo na yung mga pinagsasasabi mong ganyan.
Mahal naman, wag naman ganyan. Kaya lang naman gusto ko magtrabaho kasi gusto ko makatulong dito sa mga gastusin sa bahay. Para masolusyonan yung mga problema natin.
Alam mo, Paulit-ulit na lang tayo. Di ba sinabi ko sa'yo, ang gusto kong gawin mong tulong, gawin mo yung mga gawaing bahay. Alagaan mo yung mga anak mo. Yun ang tulong na gusto ko. Di ba? Ayokong magaya ka pa sa nanay ko. Alam mo ba yun? Inuulit-ulit ko. Ha? Kayong mga babae, kapag ka pinabayaan namin kayo at hindi namin kayo nakikita, malamang sumama kayo sa ibang lalaki. At ikaw ah, tigil-tigilan mo yung pagkausap dyan sa kumpare ko na yan ah. Babaero yan si Nanre.
O sige, kung yan ang gusto mo, ikaw na ang bahala.
Sige na, sige na. Papasok pa ako sa trabaho. Kunin mo yung bag ko sa kwarto. Trabaho, trabaho. Tigil-tigilan niyo yung ganyan. Yung Meralco bill, hawakan mo yan ah.
Sige.
Gagawa ko ng paraan mamaya. Babali muna ako sa manager ko.
Sige, ingat ka ha. Mahal naman, huwag naman ganyan. Kaya lang naman gusto ko magtrabaho kasi gusto ko makatulong dito sa mga gastusin sa bahay. Para masolusyonan yung mga problema natin.
Alam mo, paulit-ulit na lang tayo. Di ba sinabi ko sa'yo, ang gusto kong gawin mong tulong, gawin mo yung mga gawaing bahay. Alagaan mo yung mga anak mo. Yun ang tulong na gusto ko. Di ba? Ayokong magaya ka pa sa nanay ko. Alam mo ba yun? Inuulit-ulit ko. Ha? Kayong mga babae, kapag ka pinabayaan namin kayo at hindi namin kayo nakikita, malamang sumama kayo sa ibang lalaki. At ikaw ah, tigil-tigilan mo yung pagkausap dyan sa kumpare ko na yan ah. Babaero yan si Nanre.